Hello mga guys, ayan si Kumare. Magluluto ako ng aking ulam. Ayan, siyempre hugasan ko to ng suka. Ayan. Suka muna mga guys kasi lulutuin ko siya. Ayan. Wait a minute, hugasan ko muna siya. Before, gisa muna tayo ng mga lamas. Okay, alright, tara! At syempre, init na ating mantika, no? Lunod natin ating sibuyas. Alright! Sibuyas, bombay, ahos, meron akong sili, kamatis, yung kamatis na pangsalad, ayan, salata. Sayang naman pag hindi gamitin, bubulok lang. Siyempre, meron akong upo. Ayan. Okay, init na ang ating mantika. Wait a minute. Ang dami ng ating lamas. Gusto ko medyo brown siya para mananam. Ayan ang ating manok. Ayan. Kamatis. At syempre yung ating sili. Kunting asin. Kunting paminta. Ayan, ilunod natin ang ating manok. Ayan. So guys, ginaganyan natin siya. Ginaganyan ko siya kasi manok to na ano, may injeksyonan. So kung manok native, hindi ko siya hugasan ng ano, suka kasi asin lang yung hinuhugas ko kapag native sa aming lugar. Ito kasi, pag sabawan mo siya, tapos, ayun, malangsa, hugasan ko na lang siya ng suka bago ko siya, ano. Eh, anuhan ko muna siya, mga 10 minutes or 15 minutes, 10 minutes bago ko siya lagyan ng tubig, sabaw. Okay? Wait a minute.
Ayan, meron tayong gulay para sa ating sabaw, sinabawang manok. Kunting gulay. At syempre, meron akong upo. Tignan nyo. Ayan, kunting upo, mga guys. Ayan, lagay ko dyan. At syempre, wala akong Ajinomoto, bitchin. Tawag sa amin bitchin. At wala rin akong Maggi chicken cubes. Ito na lang ang ilagay ko dyan. Ano man to, Maggi soup mushroom. Ayan. Ito lang ilagay ko dyan sa ano, sa manok. Masarap pa siya. Wait a minute. Ilagay natin konti. Wait. Ayan siya, guys. Kunti lang, mga guys. Para na rin naglagay ka ng mga Ajinomoto, yung mga bitchin. Okay, tama na. So, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Kunti lang. Okay. Guys, yung Maggi mushroom soup, soup mushroom, pwede niyong ubusin. Kasi pang sabaw man yun, soup man yun. Pwede niyong ubusin pag gusto ninyo. Pero sa akin hindi. Kasi, ayun eh, may timpla na tong ano ko, yung manok. Tinitimplahan ko na ng asin, 'di ba? Tsaka yung paminta. So, kunti lang nilagay ko para may lasa naman siya, di ba? Okay, mga guys, wait a minute. Hintayin na lang natin siya maluto, mga guys. Kasi ang init-init nitong apoy. Ayan. Ayan ang ating pangsahog. Upo at saka pechay. Hash. Hash. Gara abyad. Ayan ang tinatawag sa Arabic is gara abyad. Kung sa Pilipino naman is upo. Ayan. Upo, kondol, patola, sibuyas, kamatis. Ayan. At syempre guys, yung aking kanin guys, oh. Ang haba-haba ng hair. Tignan nyo yung aking kanin. Ayan. So ngayon, ilunod na ng ating upo, yung ating gulay. Ayan. Mga guys. Ayan. So, mayat-mayat yung ating dahon.